بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Assalamualaikum! Ang kabilang buhay. Ang tao ay hindi magiging isang mananampalataya hanggang hindi siya sumasampalataya sa huling araw, sa mga magaganap roon at sa sinabi ni Allah hinggil doon.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
Quran chapter seventy-three verse seventeen, sa araw na gagawa sa mga bata na ubanin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ang ilan doon ay ang sumusunod.
قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Ang kamatayan. Ito ay ang katapusan ng bawat may buhay sa mundo. Sinabi ni Allah, Quran chapter three verse, verse one hundred eighty-five, ang bawat may buhay ay titikim ng kamatayan. Sinabi pa niya, Quran chapter fifty-five verse twenty-six, ang lahat ng sinumang nasa lupa ay malilipol. Nagsabi naman siya sa sugo niya, Quran chapter thirty-nine verse thirty to thirty-one, tunay na ikaw ay mamamatay at tunay na sila rin ay mga mamamatay. Pagkatapos, tunay na kayo sa araw ng pagkabuhay sa harap ng Panginoon ninyo ay magtatalo-talo. Sa makatuwid, walang buhay na walang hanggan sa mundong ito para sa isa man sa sangkatauhan. Nagsabi si Allah, Quran chapter twenty-one verse thirty-four, hindi kami nagbigay sa isang tao noong wala ka pa ng buhay na walang hanggan. Una, ang kamatayan ay isang tiyak na mangyayari na hindi maaring pagdudahan. Pagkatapos, ang patay ay walang madadala na anuman kasama niya sa libingan niya. Ang matitira lamang sa kanya ay ang nagawa niya. Pangalawa, ang taning ng tao ay hindi malinaw. Walang nakaalam nito kundi si Allah lamang. Kaya walang isa mang nakaalam kung kailan siya mamamatay at kung sa aling lugar siya mamamatay. Dahil ito ay bahagi ng kaalaman hinggil sa nakalingid na namukod-tangi si Allah sa pagkakaalam. Ikatlo, kapag dumating ang kamatayan ay hindi na nakakayang itaboy ito o ipagpaliban ito o takasan ito. Nagsabi si Allah, Quran chapter seven verse thirty-four, bawat kalipunan ay may taning. Kaya kapag dumating na ang taning nila, hindi sila makapagpapahuli ng isang saglit at hindi sila makapagpapauna. Ikaapat, ang mananampalataya kapag pinu- pinuntahan ng kamatayan ay pinupuntahan ng anghel ng kamatayan na may anyong maganda at may mabangong amoy. Darating kasama nito ang mga anghel ng awa na magpapalugod sa kanya ng balita ng pagpasok sa paraiso. Nagsabi si Allah, Quran chapter forty-one verse thirty, tunay na ang mga nagsabi, si Allah ang Panginoon namin, at pagkatapos ay nananatiling matuwid, magsisibabaan sa kanila ang mga anghel na nagsasabi, huwag kayong mangamba at huwag kayong malungkot, at magalak kayo sa paraiso na sa inyo noon ay ipinangako. Ipinangangako. Ang kafir naman, kapag namatay, ay pupuntahan siya ng anghel ng kamatayan na may nakakatakot na anyo at maiitim ang mukha. Darating kasama nito ang mga anghel ng parusa na magbabalita sa kanya ng pagdurusa na tatamuhin niya. Nagsabi si Allah, Quran chapter six verse ninety-three, kung nakikita mo sana ng ang mga lumalabag sa katarungan ay nasa mga hapdi ng kamatayan, samantalang ang mga anghel ay nag-aabot ng mga kamay nila na nagsasabi, ilabas ninyo ang mga kaluluwa ninyo ngayon. Ngayong araw ay gagantihan kayo ng pagdurusa ng kahihiyan dahil sa kayo noon ay nagsasabi hinggil kay Allah ng hindi totoo at kayo noon ay sa mga tanda niya nagmamalaki. Kaya kapag dumating ang kamatayan, mabubunyag ang katotohanan at lilinaw na ang lahat sa bawat tao. Sinabi ni Allah, Quran chapter twenty-three verse verse ninety-nine to one hundred. Hanggang sa noong dumating na ang kamatayan sa isa sa kanila, mag-, magsabi siya, Panginoon ko, pabalikin mo po ako nang harinawa ako ay makagawa ng matuwid sa naiwan ko. Abay, hindi. Tunay na ito ay isang salitang siya ang nagsasabi nito. Ang nasa likod nila ay isang hadlang hanggang sa araw na bubuhayin sila.
Kaya kapag dumating ang kamatayan ay hahangarin ng kafir at sumusuway ang makabalik sa buhay sa mundo upang gumawa ng mga matuwid na gawa, ngunit wala ng kabutihang maidudulot ang pagsisisi kapag nahuli na ang lahat. Nagsabi si Allah, Quran chapter forty-two verse forty-four, makikita mo ang mga lumalabag sa katarungan noong nakita na nila ang pagdurusa ay magsasabi sila, tungo sa pagbabalik sa mundo ay may daan ba?